Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer, para sa Pebrero 26, 2025, sa araw na ito, maaaring maramdaman mo na ang iyong emosyon ay dumadaloy na parang alon sa dagat, patuloy na nagbabago, minsan banayad at mapayapa, minsan malakas at tila naghahanap ng direksyon. Ikaw, bilang isang Cancer, ay may malalim na koneksyon sa iyong panloob na mundo, at ang bawat paggalaw ng enerhiya sa paligid mo ay may direktang epekto sa iyong nararamdaman. Ang buwan, na siyang iyong gabay na planeta, ay kasalukuyang lumilipat sa ilalim ng impluwensya ng Aquarius, at ito ay nagbibigay sa iyo ng isang mas matalas na pakiramdam ng pagmamasid at mas malawak na pangunawa sa mga nangyayari sa iyong paligid. Mapapansin mong mas bukas ang iyong isipan sa mga posibilidad, at mas malalim ang iyong pananaw sa mga sitwasyon na maaaring dati ay hindi mo masyadong pinagtutuunan ng pansin. Ang iyong kakayahang tingnan ang mga detalye at damhin ang tunay na kahulugan ng mga bagay ay magiging mas malinaw ngayon, na parang isang salamin na nilinis mula sa alikabok. Samantalahin ang pagkakataong ito upang tunay na maunawaan ang iyong kapaligiran, sapagkat sa mga munting obserbasyon, maaaring matuklasan mo ang mga sagot na matagal mo nang hinahanap, mga kasagutang matagal nang nasa harapan mo, ngunit ngayon mo lamang napagtatanto. Habang ginagalugad mo ang araw na ito, maaaring mapansin mong may bahagyang pakiramdam ng pagkabalisa o kawalan ng direksyon na dumadaloy sa iyong isipan. Maaaring may mga alalahanin kang hindi mo ganap na nauunawaan, isang tila hindi matukoy na enerhiya na bumabalot sa iyo, na parang isang alon na hindi mo makita ngunit nararamdaman mong naroon. Huwag mong hayaan na madaig ka ng mga hindi siguradong damdamin. Sa halip, gamitin mo ito bilang isang pagkakataon upang mas lalong mapalalim ang iyong koneksyon sa iyong sarili. Ang paggawa ng mga gawain na makakatulong sa iyong pag-ground, tulad ng malalim na paghinga, pagmumuni-muni, o simpleng paglalakad sa isang tahimik na lugar, ay maaaring maging susi sa muling pagkamit ng balanse at kapayapaan ng loob.
Ang katahimikan ay may kapangyarihang ipakita sa atin ang mga sagot na hindi natin marinig kapag tayo ay masyadong abala sa ingay ng mundo. Kapag pinili mong bumagal at makinig sa sarili mong damdamin, mas madali mong mararamdaman ang tunay mong pangangailangan at mas magiging malinaw sa iyo kung ano ang susunod mong hakbang. Ang araw na ito ay isang paalala na sa kabila ng anumang emosyonal na unos, ikaw ay may kakayahang manatiling matatag at hanapin ang iyong gitna. Ang takbo ng iyong araw ngayon ay maaaring humikayat sa iyo na pagnilayan ang mga aspeto ng iyong buhay na kailangang pakawalan upang bigyang daan ang mga bagong simula. May mga bagay tayong pinanghahawakan hindi dahil kailangan pa natin ang mga ito, kundi dahil natatakot tayong bumitaw. Minsan, ito ay isang alaala ng nakaraan na matagal nang hindi nagdadala ng saya, ngunit patuloy pa rin nating iniingatan. Minsan naman, ito ay isang relasyon na matagal nang hindi nagbibigay ng kapayapaan, ngunit nananatili tayo dahil hindi natin kayang harapin ang ideya ng pagkawala. Ngunit ang tunay na paglago ay nagmumula sa kakayahang yakapin ang pagbabago at palayain ang anumang pumipigil sa ating pag-usad. Ano ang mga bagay sa iyong buhay na nararamdaman mong hindi mo na kailangang dalhin pa? Anong mga bagong oportunidad ang nais mong papasukin sa iyong puso, ngunit hindi mo magawa dahil punong-puno pa ito ng mga lumang enerhiya? Ang buhay ay may likas na daloy, tulad ng tubig sa ilog na patuloy na dumadaloy at hindi nananatili sa iisang lugar. Ang paghawak sa nakaraan ay tulad ng pagtatangkang pigilan ang tubig gamit ang ating mga palad. Sa huli, ito ay kusa pa ring dadaloy, at tayo lamang ang mapapagod sa pagsisikap na pigilan ito. Ngayon, pagnilayan mo kung ano ang handa mong bitiwan upang magkaroon ng espasyo para sa bago. Sa mas praktikal na aspeto, ito rin ay isang magandang araw upang suriin ang iyong pang-araw-araw na gawain at alamin kung paano mo ito mapapaganda. Minsan, hindi natin napapansin na ang maliliit na bagay na paulit-ulit nating ginagawa araw-araw ay may malaking epekto sa ating pangkalahatang kalagayan. Ang isang hindi maayos na espasyo, isang nakasanayang gawain na hindi na produktibo, o isang ugali na hindi na nagsisilbi sa ating kabutihan ay maaaring unti-unting nagiging pabigat ng hindi natin namamalayan. Subukan mong maglaan ng oras upang ayusin ang iyong tahanan. Maaaring ito ay isang simpleng pag-aayos ng iyong mesa, pagtatapon ng mga bagay na hindi mo na ginagamit, o pagbabago ng paraan ng iyong pang-araw-araw na ritual.
Ang bawat hakbang patungo sa positibong pagbabago, gaano man kaliit, ay may malaking epekto sa iyong pangkalahatang kagalingan. Minsan, isang bagong paraan ng pagsisimula ng araw, tulad ng ilang minuto ng tahimik na pagmumuni-muni bago bumangon, o isang bagong playlist na magpapasaya sa iyong umaga, ay sapat na upang magbigay ng bagong sigla at pananaw sa buong araw mo ngayong araw. Mahalaga rin na bigyang pansin ang iyong mga relasyon, lalo na ang iyong koneksyon sa iyong pamilya at malalapit na kaibigan. Bilang isang Cancer, ikaw ay likas na mapagmahal at may malalim na pagmamalasakit sa iyong tahanan at sa mga mahal sa buhay. Maaari mong mapansin na may mga emosyonal na usaping lilitaw sa pagitan mo at ng iyong pamilya o malalapit na kaibigan. Ang mga ito ay maaaring nasa anyo ng isang hindi pagkakaunawaan na matagal nang naitago, o isang pag-uusap na matagal nang dapat nangyari, ngunit naantala dahil sa takot o pag-aalinlangan. Huwag mong katakutan ang mga pag-uusap na ito. Sa halip, gamitin mo ang iyong kakayahang umunawa upang makahanap ng resolusyon. Ang bukas na komunikasyon ay maaaring maging daan upang mapatatag ang inyong relasyon at maalis ang anumang hindi pagkakaunawaan. Minsan, ang kailangan lamang upang mapawi ang bigat ng damdamin ay ang katapatan, ang simpleng pagpapahayag ng nararamdaman, nang walang takot sa kung paano ito tatanggapin ng iba. Sa bawat pagkakataong ibinibigay sa iyo upang makipag-ugnayan ng mas malalim, huwag kang mag-atubiling ipakita ang iyong tunay na sarili. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng sandali upang huminga, magnilay, at pag-isipan ang iyong mga natutunan. Sa bawat sandaling lumilipas, ikaw ay lumalapit sa isang mas malinaw na pang-unawa sa iyong sarili at sa iyong layunin sa buhay. Huwag mong sayangin ang pagkakataong ito upang mas lalong lumago, upang palayain ang hindi na kailangan, at upang yakapin ang mga pagbabagong maaaring magdala sa iyo ng mas malaking kasiyahan at kapanatagan. Sa huli, ikaw ang may hawak ng iyong sariling paglalakbay, at ang bawat hakbang na iyong ginagawa, gaano man ito kaliit, ay isang patunay ng iyong patuloy na pag-usad patungo sa mas magandang bukas. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay puti at pilak. Ang puti ay sumisimbolo sa kaliwanagan ng isip, kapayapaan, at bagong simula, habang ang pilak naman ay may koneksyon sa intuisyon, emosyonal na lalim, at espiritual na pagkakaugnay. Ang pagsusuot o pagdadala ng mga bagay na may ganitong kulay ay maaaring makatulong sa iyo na mapanatili ang iyong kalmado, magkaroon ng mas malinaw na direksyon sa buhay. Ang maswerteng numero mo ay 2, 7, at 23.
Ang dalawa ay sumisimbolo sa balanse at pakikipag-ugnayan sa iba. Ang 7 ay may koneksyon sa espiritualidad at introspeksyon, habang ang 23 ay nagdadala ng enerhiya ng pag-unlad at positibong pagbabago. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang paggawa ng isang bagay na nagpapakonekta sa iyo sa iyong emosyonal na sarili. Maaaring ito ay pagsulat ng iyong damdamin sa isang journal, pagninilay sa katahimikan, o kahit pakikipag-usap sa isang taong tunay na nakaunawa sa iyo. Ano man ang iyong piliin, siguraduhin mong ito ay isang aktibidad na nagpapalakas sa iyong koneksyon sa iyong sariling damdamin at nagpapalalim sa iyong pang-unawa sa buhay. Sa pagtatapos ng araw, hayaan mong ang iyong puso ay mapuno ng pasasalamat. Ano man ang nangyari ngayong araw, ano man ang mga pagsubok na iyong hinarap, tandaan mong ikaw ay lumalago at patuloy na nagiging mas matibay. Ang bawat karanasan, mabuti man o mahirap, ay isang hakbang patungo sa isang mas magandang hinaharap. Yakapin mo ang paglalakbay mo, at huwag kalimutang ipagdiwang ang bawat maliit na tagumpay na iyong nakakamit. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.